So, hello mga kablogadag! Ayan, ang dilim ng camera ko. So, ayan, magpapakain tayo sa mga frontliners, sa mga nagbabantay, tsaka sa mga nakuha ng mga nasalanta ng baha sa Marikina. So, meron kaming hinandang sopas para sa kanila. Ayan. Mga kablogadag, so ayan, nagpapakain tayo ng mga ng sopas sa mga frontliner tsaka sa ibang mga evacuees na mga nasalanta ng baha. Hello mga kablogadag! Hi, dito kami sa San Mateo Rizal, di ba?
Yes.
Barangay Santa Ana, dito tayo magpapalapu. So, ayan mga kablogadag, konti lang natitira natin ano. Konti lang yung sopas natin. So, isang stop na lang tayo siguro. Ayan na lang. Konti na lang. Isang stop na lang and then tapos na. Hi.
So, pupunta naman tayo ng Marikina sa Kalumpang. Parang Kalumpang ating pupuntahan namin. Kasi may mga frontliners doon na mga nagbabantay ng daan. So, doon na ta- doon ang pinakahuling stop namin. So, samahan nyo kami. So, ito ibibigay natin to sa ibang mga nangangailangan talaga. <laughs> Ito.
Tag-isa kayo.
Ayan, para sa inyo talaga. Kunin nyo na.
Bye-bye!
<laughs> Bye-bye! Baka kailangan pa ng mga kasama nyo doon, bigyan nyo. Bigyan mo na rin sila.
Huwag na.
Kailangan nila yan, bigyan mo na.
Oy, teka lang, teka lang.
Baka, baka ganito
May jelly pa.
Ah, tag-isa kayo.
kaya tayo. <laughs> Ayan. Ah, bye-bye na ha. Bye-bye.
Bye-bye!
Ilaw ko na lang siyan.
So, hello mga kablogadag. Ito na ang ating last stop. Ayan. Ito na yung natitira nating sopas para sa mga pamimigay natin sa mga frontliners at sa mga nasalanta ng bagyo. Dito na tayo sa Marikina. Marikina, ano to? Marikina City Hall. Andito tayo. Tapos dito natin kila sir yung natitira nating sopas. Ayan, sa Marikina. Hello, sir. Bye-bye. Salamat po. So, ayan mga kablogadag, that's our vlog for today. Huwag niyo kalimutan mag-like, mag-subscribe, at mag-comment.
Hindi pa kayo nakasubscribe.
<laughs> So, alam niyo na yan. Pasensya na, madilim kasi wala yung vlogging ano ko. Vlogging accessories, wala yung mga lights. So, ganyan talaga. So, bye mga kablagadag. <laughs> Bye mga kablogadag.
Bye!
Bye!